May nalabas ng mga ano sa kanyang ari, oh. At saka laki na ng kanyang ari. Yun, oh, kung makikita nyo. Kaya nyo naman yung tiyan niya. Babang baba na. Talagang makikita nyo nabu nabukol yung anak niya, oh. Yan, oh. Yan, oh. Oh, oh. Makikita nyo. Yan, oh. Yan, oh. Ang lakas ng sipa ng anak niya, oh.
Hold up.
So yan na mga kabukid, ah, lumalakas na yung ulan. So ito pala si Putot. Um, usually yung mga buntis na katulad dito ni Putot, ah, paano ko ba nalalaman yung kung malapit na sila manganak? Um, yung iba kasi na sinasabi nila na yung kanilang baka daw is hindi raw naglalandi, ay hindi raw hindi raw buntis kasi uh, may nilalabas daw na um, malapot na likido rito sa kanilang ari. So kahit na malaki naman yung tiyan, so sinasabi nila hindi raw buntis. So ito kung makikita nyo, oh. Ayan, oh. Bumubukol yung tiyan ni Putot. Ibig sabihin ito yung anak niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Pumipintig, oh. Pumipintig yung tiyan. Ibig sabihin buntis to. So ano nga ba yung mga palatandaan ko dito sa mga baka ko pagka yung malapit na silang manganak? So makikita nyo rito pagka malapit na silang manganak, yung didi, yung dede nilang yan, yan, namamaga yan. Talagang yung, um, yung normal nilang dede nung hindi pa sila buntis is mag-iiba pag malapit na sila manganak. And then dun sa mga lumalabas, kasi pagka yung um, isang buwan na lang, mga ganun, tapos manganganak na yung mga baka nyo, makikita nyo may lalabas talaga dyan. Normal yun, may lalabas na puting liquid dun na malapot dyan sa kanilang mga ari. Ang pangyayari kasi na ganun, yung senaryo na ganun, kapag ka may mga nalabas na ganun, syempre yung bata or yung anak nila dun sa loob ng tiyan nila is lumalaki. Syempre, kapag lumalaki yun, may yung mga um, tubig o kung may tubig man or yung mga likido na hindi naman kailangan doon sa loob ng tiyan, lalabas at lalabas talaga yun. Lalabas yun at hindi dito yung lalabas sa kanilang ari. So, ibig sabihin, kapag ka may lumabas na ganun at alam nyo talaga na buntis talaga yung mga baka nyo, ibig sabihin nun malapit na manganak or mga week na laang or ilang weeks na lang or isang buwan, ganun, manganak na yung baka nyo. Kaya paghandaan nyo na.
Yung iba naman, um, sinasabi nila dalawang buwan pa lang daw, isang buwan, may, may, nila, may lumalabas daw na likido rito sa kanilang, sa ari ng kanilang mga baka. Which is, sinisa-, para sa akin, normal din yun kasi syempre may laman na yung loob ng tiyan. Pag ganun, may laman na. And then makikita nyo dun sa, ah, sa mga katawan talaga niya, sa pangangatawan niya, tumataba siya, tsaka malakas siyang malakas siyang kumain. And then isa pa, para nga malaman nyo na buntis talaga siya, is subukan nyong ilapit uli sa bulugan na nakita nyo talaga na merong lumabas sa kanyang ari na likido. Pag inilapit nyo yan sa bulugan at inamoy yan ng bulugan yung baka at hindi niya sinampahan at may lumalabas na puting likido na malapot sa kanyang ari, ibig sabihin buntis yun kapag hindi sinampahan ng bulugan. Kasi alam ng bulugan yan, kapag inamoy yan ng bulugan, malalaman niya kung naglalandi ba ang isang inahin or isang dumalaga. Ganun ang mga palatandaan ko. So, para malaman nyo, pinakang the best dyan na gawin nyo kung malaman nyo na buntis talaga yung mga baka nyo is ilapit nyo. Ilapit nyo sa um, mga bulugan yung baka na kung may mga alaga man kayo, ilapit nyo sa kanila. Kasi hindi talaga nila sasampahan yan. Tsaka papalag itong um, inahin na baka kapag kabuntis na siya. Ganun. Usually kasi talagang normal lang yung may lalabas na um, likido. Mahirap din kasing pagbasehan yung uh, lumalabas na likido, may lumalabas na maraming likido sa kanyang ari. Mahirap din kasing pagbasehan yun. Tsaka nag-iiba kasi yung behavior ng baka kapag ka yung naglalandi siya. Um, makikita nyo talaga yun, mapapansin nyo yun kapag ka yung kayo ang nag-aalaga ng mga baka.
So yung nga mga kabukid, um, alas diyes na ng gabi at medyo uh, may naririnig tayo. Oh, nag-iingay yung ating mga baka. So, ayun nga, pinunta natin itong si Kulit. Ayan o. Ay, si Putot. Yung baka natin na mga anak. Ayan o, gabi na oh. At, ayan oh, may nalabas ng mga ano sa kanyang ari oh. At saka laki na ng kanyang ari. Ayan oh, kung makikita nyo. Tsaka yung dede niya magamagana. So, ito ay manganganak na. Panigurado baka bukas nakapanganak na ito.
So ayan mga kabukid, oh. Tayo nyo naman yung tiyan niya. Babang baba na. Talagang makikita nyo nabu nabukol yung anak niya. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh, oh. Makikita nyo. Ayan oh. Ayan oh. Ang lakas ng sipa ng anak niya oh. So ayan si Putot oh. Yan, manganganak ka na. Ang lakas na ng ano ng sipa ng tiyan mo, ng anak mo. So yun. Dahil maulan nga, is isisilong natin siya dun sa may lilungan para kung sakaling manganak man siya is nasa lilong na yung kanyang anak. So hindi siya mahihirapan. Hindi maano yung anak niya. Kung makikita niyo, talagang bumubukol na yung tiyan niya. Nag-iingay pati yung ating mga baka. Kasi siyempre baka naaanuhan nila na manganganak na nga ito si Putot. So yan, lilipat muna natin siya. So medyo mahirap nga lang ang ating pagbibidyo dahil tayo lang mag-isa. So tanggalin ko lang muna ito mga kabukid. So, mga kabukid, tanggal na natin yung tali. So dadalhin natin si Putot dun. So tara, samahan niyo ako. Talagang napakadilim. Tsaka naulan-ulan pati mga kabukid, kaya um, ganito. Yun, nandito rin si Marimar, pinasok natin kasi ayun yung anak niya. Hinahanap natin kanina. So ayun. Dito natin ilalagay si Putot. Yan. Dahil dito may bubong, ayan oh. May bubong, tsaka meron ding ilaw rito. Ayan. Mahina nga lang kasi na umulan maghapon. Walang masyadong init. Kaya ayun, dito muna. Dito na si Putot hanggang sa manganak siya.
So bukas pag hindi pa rin siya nanganak, pero panigurado malapit na ito, manganganak na ito. Ayan o. Kasi dito kasi safe siya. Tsaka hindi siya mahihirapan manganak kasi baka lamigin yung anak niya pag nagkataon. So ayan, abangan natin bukas kung makapanganak na nga ito. So ayan na mga kabukid, safe na si Putot dito. At makakapanganak siya rito ng maayos. Hindi siya dyan makakalabas kasi may is nandito yung steel matting natin nakalagay. So yun, tinali na natin para yan, hindi niya maitulak basta. Yan. Bali hindi ko na nga siya itinali para um, makalakad-lakad siya. Ano? Abangan natin mga kabukid bukas ng umaga, titingnan natin siya na maaga-maaga kung nakapanganak na nga ba.
Kabukid, uh, kagigising lang natin ngayong umaga. Um, oras na nga ay uh, mag-aalas siyete na. So titingnan natin si Putot dun kung nanganak na. So ayan yung ating alagang kambing. Nagkakain. So tara, punta natin siya. So ito, ganito ang sistema rito sa bukid. Yan, may mga tilapia tayo dyan. Yan sila oh. Malalaki na. At halos pwede nang ang i-harvest. So ayan, napakaputik nga rito sa bahay dahil sa bukid dahil dire-diretso ang ulan. So pati sa motor nahihirapan tayo. So ito, malapit na tayo. Si Marimar, tsaka yung anak niya. At ito na si Putot. So ayun, mukhang parang manganganak na si Putot. Pero hindi pa siya nanganak mga kabukid ah. Mukhang manganganak pa lang kasi. Ano, halos lumuwa na yung kanyang ano, ari. So yun mga kabukid, hindi pa siya nanganak. So para pero parang nagle-labor na siya. Ano, makikita niyo yung kanyang ari parang naluwa-luwa <laughs> na ano na, parang nagre-ready na. Tsaka ayan oh, matigas na yung kanyang nilabas na discharge niya nung ano. Tsaka ito yung dede niya. Tingnan natin kung may lalabas.
Ah, wala pa. So yun mga kabukid, antabayan na lang natin kung machechempohan natin yung panganganak ni Putot. So yun, tingnan nyo yung ano niya, oh. Para nang lalabas. <laughs> So, na-excite tayo.
Magandang araw mga kabukid. So meron na naman tayong magandang balita dahil sa wakas nakapanganak na si Putot. So ngayon, pakita ko sa inyo dahil kagagaling namin sa palengke and ito na, nakita, nakita ko nakapanganak na si Putot. So di natin na-captured yung panganak niya pero ito na, pakita ko sa inyo. Kaya nga, ayan o, galing kami palengke, namili kami ng mga pagkain ng aso at nagpaturok din kami ng aso. Ayan o, yung dalawa si Brown and Ina. So ito na si Putot mga kabukid, nakapanganak na siya oh. Ayan oh. Hmm. Ito na ang anak niya oh. Bagong bagong labas lang mga kabukid. Kaninang umaga nung daan ko wala pa ito. So ito mga kabukid, lalaki. May bagong anak na naman siya at bulugan mga kabukid. Ayan oh. Lalaki ang anak ni Putot. Yan, ang ganda, brown. Yehey. Ang galing-galing naman ni Putot. So ayan oh, kung makikita nyo oh. Bagong-bago lang yung labas ng ano niya. Ayan oh, di pa nalabas lahat ng ano niya. Siguro mga na-late lang tayo ng kaunti. Nakapa, nakapanganak na siya. Ayan oh. Ang ganda mga kabukid. So ayun, nakapanganak na naman. Oh, hayaan mo lang. Nakapanganak na naman si Putot. Ayan oh. Yan, nadede na siya. Sige, dede ka na. Dede na. Napakaganda nito mga kabukid. So bali ilililong natin siya. Ilalagay natin sila dun para hindi naman masyadong basa kasi ang oh, ang panahon, ang sama ng panahon, maulan.
Huh? Mga kabukid, oh. Yan na yung anak niya, oh. You know. Nadede na. Ang galing, ang bilis lang. Kaninang alis namin, saglit lang kaming umalis. Oh. Mga isang oras lang kami eh. Wala pa ito nung alis namin. Tapos pagbalik namin, is nandito na siya. Nakapanganak na. Napakaganda. So blessed na naman tayo dahil meron na naman tayong panibagong paanak. So hintayin lang muna natin makadede yung anak niya ng kaunti. At pag nakadede yan, medyo lalakas na yan ng kaunti para makapaglipat, mailipat natin siya doon at makapag ano yung anak niya. Ano? Oh, medyo di pa niya alam kung paano siya i-dedede. Ayun. Yun, yun. Sige. Sige, kaya mo yan. Yan. Sige, dumede ka na. Kanina nakita ko kasi nung alis namin mga kabukid, lakad siya ng lakad. So, ganun kasi ito kapag malapit na siya manganak. Tsaka kita nyo, pulon-pulon na yung kanyang ano, tali kasi nga lakad siya ng lakad kanina. Ha? Nidilaan niya yung anak niya. So, okay naman. Merong puwit. Ganito tayo pagka yung may mga bago tayong panganak, tinitingnan natin kung may butas ang puwit niya kasi meron tayong naging case dito na walang puwit yung inilabas na anak. So meron naman, may puwit naman siya. May bayag din. Tsaka meron ding ari. So ganun tayo kapag uh, chinecheck natin yung kung kompleto ba yung uh, anak ng baka natin. So tsaka mamaya isprayan din natin to ng pampusod.
So yun, mamaya ililipat natin siya, sila mga kabukid kapag ka nakadede na yung anak niya. Um, naipasok na natin si Putot at saka yung anak niya rito sa lilungan. So yan, safe na sila para sa ulan. Di lalamigin tong anak niya. So ayan. Ngayon nga is tama yung bilang natin, January. Ayan yung dede niya, oh, maga-maga. Ayan yung anak niya. Ayan. O, dinidilaan ng mama niya. So, ang kagandahan dito talaga kay Putot, kapag ka nanganganak ito, hindi katulad ng ibang baka matapang. Ito, mabait lang ito si Putot. Yun naman kinagusto ko dito sa kanya. So, yan na.